Assalamualaikum mga kapisda, Masa Alkir. Ngayong gabi, mag-iihaw pala kami ng tilapia. At anong isda tong isa? Parang tulingan siya mga kapisda. Binili lang namin sa Pangali Market. Meron dito parang talipapa siya na makakabili ka ng mga murang mga isda sa kagulay. Ayan mga kapisda, nagpabaga na rin kami para pag-ihawan namin ng mga nabili namin. Ito pala iihaw namin. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa isda na to. Ayan. Saka isang tilapia, 1 kilo yung tilapia namin dyan. Isang piraso, 1 kilo mahigit. Iihaw namin mamaya. Dito pala tayo sa farm ng isa sa mga kabayan natin dito sa Oman. Bali, wala pa siya. Nagbukas siya ng mga patubig niya dito. Dito sa farm na hawak niya. Ayan pala yung bahay ng boss niya dito. Dahil bukas, sa araw ng kinabukasan, day off. Kaya napagpasya namin mag-ihaw ngayong gabi. Ayan pala yung kabayan natin. <laughs> Saan ka sa Pilipinas, bay?
Iloilo, Iloilo.
Iloilo. Ayun. Iihaw na pala kami ng... Anong tawag niyo sa isda na yan, bay? Tilapia saka?
Alumahan.
Alumahan.
Wow!
Laki, no?
Laki.
Ayan, 1 kilo mahigit yan, yung tilapia na yan.
Dapat hiwain natin ito, bay.
Hindi makita, bay. Ayan. 1 kilo mahigit na tilapia. Kahit hindi na tayo magkanin yan, bay, ah.
Wah.
Sarap.
Hiwain natin, bay.
Hindi ba maluto yan pag hindi nahiwa? Hindi. Ayan. Kukuha siya ng panghiwa. Sarap nito mga kapisda at buhay pa to galing sa farm na hawak ko. 1 kilo mahigit to, mga 1.5 kilo siguro. Buhay pa yan kanina, kinaliskisan ko na, nilinisan ko na rin para diretso ihaw na lang. Ayan, hintayin lang natin siya mga kapisda.
Ito pala yung farm na hawak niya. Meron siyang ditong dates, meron siyang lemon, meron siyang mangga, may sibuyas din. Bay, ano yung mga kwan mo dito? Mga didiligan mo? Madami, no? Ayan, lemon, dates, sibuyas, mangga. Ano pa ba, bay? Kamatsili, no, bay? Laki. 1 kilo mahigit yan kanina. Tinimbang ko eh. Pero nalinisan na kasi. Ewan ko kung may 1 kilo pa yan. Pero meron yan. Yo, sarap. Ayan mga kapisda, yung iniihaw namin. Binalot namin ng aluminum foil tong tilapia. Kinaliskisan ko kasi kanina yan. Ayun, pagkakamali ko. Tinanggal ko yung kaliskis niya. Ngayon dumidikit dito sa pang-ihaw natin. Ayan. Sarap niyan. Itong isa pwede no. Pwede nang kumain. Hintayin na lang namin tong tilapia na maluto. Tapos chow na tayo mga kapisda. Ayun, nakaluto na yung tilapia natin mga kapisda. Ito yung finished product natin, iihaw. Ayan. Juicy yan mga kapisda. Ayan. Tapos, gawan natin ng sausawan ng kamatis. Tapos chow na tayo. Ayan. Diba? Sarap.